Hey, what's up, kakabsat? Mini vlog for today's video. So, ayun na nga guys, gagawa pala ako ng ice ngayon kasi nga, kaunti na lang yung natira dun sa may freezer namin kasi nga madaming bumibili. Kitkita nyo guys, no kasano nga agaramid iti ice. Kasta, pabutyo-butyogek adi ayan ti tiyan na tapno dakkel. By the way guys, 5 pesos lang gayam paglaklako mi no dadduma met 6 pesos kasdiay kasi agay dadduma nga gumatang ket nasanay nga 7, 6 pesos pagbaybayad da, isu nga 6 pesos pagbaybayad da no kua. So nga umay kayo gumatangen ta nalaka ti lako nga ice ni Mareng yo nga Binbin. Habang gumagawa ako guys, ayan yung pamangkin ko, gumugulo. Tignan nyo. Oh, permi lang pinangkitanan ta pinagubrakon. Kita nyo guys, na. Kulit-kulitennak, tudok-tudoken na deta kasano no mabtak, di pay mabasa. Ito pala yung nagawa ko guys, o ilalagay ko na sa may freezer namin. Katapos nun, kakabsat, is, ayan, kinulit-kulit ko din siya kasi nga napaka-cute. Siyempre, pagkatapos ko siyang pinaiyak, ayan, umalis na ako kasi nga pupunta kami sa may fish pond kasi mangunguha kami ng mga alimango, kakabsat. Nadatnan ko pala dito si ate guys na nagsasangat na ng mga talakeb at ayan, may tatlong nakuha itong iisang talakeb na impakat namin. Siyempre, kinuha ko na para mailagay na sa may fattening namin guys. Ayan, nilalagay na ni ate sa may timba guys kasi nga, hanmi met nga maipan nga intoto ditayan ti fattening ta adda met iti kasdiay na ni. Ito na pala lahat yung mga nakuha namin, kakabsat, at ilalagay na namin sa may kabilang fish pond kung saan nandun yung mga fattening namin. Dito pala namin ilalagay, mga kakabsat. Ayan, kaduak man ni Manangen. By the way guys, magpapakain pa pala kami ng mga alimango, mga kakabsat. Bali, isda rin pala ang ipapakain namin, mga kakabsat. Ket kita nyo ngarud, kakabsat, oh, ayan yung mga namatay na mga alimango namin, di ba sayang? So, ayan lang for today's video, kakabsat. Don't forget to follow our page. Thank you!